Alam mo, minsan napaka-obsessed ng mga Muslim kung halal ba ang manok o hindi. Sino ang pumatay nito? Saan nanggaling ito? Natanggal ba ng maayos ang dugo? Patingin nga ng sertipiko. Patingin ng sertipiko ng sertipiko. Sino ang pumirma sa sertipiko? Hanapin ko sila. Sabihin mo sa akin ang size ng sapatos nila. Sabihin mo lahat tungkol sa kanila. At yung taong sobrang obsessed kung paano kinatay ang manok ay ayos lang na mangolekta ng riba. Yung parehong tao ay hindi nagbabayad, nagsisinungaling tungkol sa kanyang mga buwis, nandaraya ng tao, hindi binibigyan ng nararapat ang kanyang mga customer. Haram din yon, bro. Kaya kung kikita ka mula sa haram na pera at bibili ng halal na manok, hindi pa rin halal na manok yan. Naiintindihan mo? Kaya kapag sinabi ni Allah na itatag ang panalangin at magbigay ng zakat, hindi lang ibig sabihin ay magbigay ng zakat, kundi linisin mo ang mga usaping pinansyal mo. Ayusin ang lahat ng bagay patungkol sa iyong pera. Yan ang panimula. At kapag nagawa mo ang dalawang bagay na yan, wa'tasimu billahi, at mahigpit na kumapit kay Allah. Kumapit ng mahigpit kay Allah. Ang i'tisamu ay nangangahulugang kumapit para sa buhay. Ang i'tisamu ay parang kapag may nahulog sa barko at may bagyo at sila'y kumakapit sa kadena na nakabitin sa barko, ang angkla. Dahil kung bibitaw sila, malulunod sila. Iyan ang i'tisam. Kaya kumapit ka ng mahigpit kay Allah. Huwa maulakum, siya ang iyong nagpoprotekta at nagbabantay na Panginoon.